Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-TH ukol sa kanyang kakilala na naghuhukay ng 80 feet na lalim. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, sadyang may ibinaon talaga ang mga sundalong Hapon na umaabot ng napakalalim na hukay. At sa karaniwan, ang mga uri ng deposito na nakabaon sa mga napakalalim na hukay ay mga large volume deposits. Sa mga bulubunduking lugar, ang isang napakalaking deposito ay maaaring umabot sa lalim na 80 feet hanggang 120 feet. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH, meron daw siyang kakilala na naghuhukay at sila na ngayon ay nasa lalim na umaabot ng 80 feet o 80 talampakan. Ito ay layer ng lupa at sinundan ng mga batong marka. At ang kanyang nais itanong ay kung lalim nga ba ang ibig sabihin ng mga batong marka o kung nalihis na sila. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, ang 80 feet o 80 talampakang lalim ay masasabi kong isa itong napakalalim na hukay at ang tanging palatandaan o marka na binanggit ng ating ka-TH dito sa kanyang komento ay mga batong marka. Maliban dito ay wala tayong ideya sa itsura ng mga markang ito. Dahil dito ay hindi ko masasabi kung ano ang kanilang kahulugan o nais na ipahiwatig. Pero base sa aking sariling pananaw, kung ang mga batong marka na ito ay lehitimong marka, mataas ang posibilidad na ang mga ito ay maaaring nagbibigay pahiwatig na tayo ay malapit na sa kinalalagyan ng mahalagang bagay.
Maaari nga ba na sila ay nalihis o nagkamali sa landas ng kanilang paghuhukay? Ang masasabi ko naman dito ay kung biglang wala na tayong nahuhukay na mga marka ay maaaring tayo ay nalihis o naligaw ng landas. At ang karaniwang dahilan dito ay meron tayong hindi napansing marka na nagpapahiwatig ng isang change of direction o pagpapalit ng direksyon. Dapat nating malaman na kapag tayo ay nasa tamang landas ng ating paghukay, patuloy tayong nakakahukay ng mga marka sa kada ilang talampakang lalim na ating narating hanggang sa ating madatnan ang kinalalagyan ng deposito. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-TH dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Ang 80 feet o 80 talampakang lalim ay isa itong napakalalim na hukay. At ang tangi nating palatandaan dito ay ang mga batong marka na wala tayong ideya kung ano ang itsura ng mga ito. Pero base lamang sa aking sariling pananaw, kung ang mga batong ito ay masasabi nating mga lehitimong marka, mataas ang posibilidad na ang mga ito ay nagpapahiwatig na tayo ay malapit na sa kinalalagyan ng mahalagang bagay. Pagdating naman sa kanyang katanungan kung sila ay maaaring nalihis o nagkamali ng landas sa paghuhukay, posible itong mangyari kung wala na silang nadadatnang mga lehitimong marka. Pero ayon naman dito sa komento ng ating ka-TH ay meron naman silang nadatnang mga batong marka. Kaya kung ang mga batong ito ay mga lehitimong marka, gaya ng aking sinabi kanina, ang mga ito ay maaaring nagpapahiwatig na ang deposito ay malapit na nilang madatnan. Pero kung ang mga batong ito ay pawang natural lamang o hindi talaga mga lehitimong marka, dito natin pwedeng sabihin na sila ay nagkaroon ng pagkakamali sa kanilang paghuhukay. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba.
Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Regan Francisco ng San Guillermo, Morong Rizal, Irene Cuerpo, Pongpen Esla, Gwen Hana Lumayno, Jerry Corativo. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.